Yan po yung ginagawa ni Paring Buknoy mga kabrother. Oh. Single poste po yan. Smooth na smooth lang po magbalibag si Paring Buknoy. Yan ang mga gusto ko sa mga gumagawa ng bahay eh. Hindi minamadali ang trabaho. Yan po mga kabrother. Oh. Yung swimming pool natin mga kabrother eh, next week eh, iwa-waterproofing na natin. Magwe-waiting pa ako sa pagkakabit ng waterline na ito eh. Yan po. Pare, mag-hi ka. Pa-subscribe sa YouTube channel.
Subscribe. Pa-subscribe.
Pa-subscribe po sa YouTube channel ko po mga kabrother. Para makagawa na kami ng sarili namin bahay. Ayan po mga kabrother oh. Si Malupiton no. Si Malupiton. Parang chicken natin no. Pare, pag yumaman ba tayo sa YouTube, aakit na tayo ng entablado.
Yes, sir.
Yun. Yan po mga kabrother. Suportahan nyo po yung YouTube channel namin para dire-diretso lang po yung update natin ng paggawa po ng bahay. Ayan po, smooth na smooth lang po. Wow, beautiful.
May halo pa yan, ah. May halo pa.